Ngayon nga po, no, mga kapapi, mga kabisnes, sa isang mapagpalang araw po sa ating lahat. At kumusta na po kayo, mga kabisnes naming minamahal, at sana nasa mabuti kayong kalagayan sa mga oras na ito, mga kabisnes. So, hugas-hugas muna tayo, karwas-karwas muna tayo, mga kabisnes, habang nagpapahinga, <laughs> ano? Joke lang po, mga kabisnes. Kagaling lang po namin sa ila ni Kian, ni Brian, ano po, mga kabisnes, kasi nilinaw po na yung ano, kay Precy yung tungkol kay ano, kay Kian. Kasi po, mga kabisnes, nagseselos na naman, ewan ko kung saan po siya nanggagatong. Ano po, kasi matagal din kami na panahon na ano, na magkakilala ni Kian, hanggang sa napadpad kami ulit doon ni Kuya, nag-vlog tungkol doon sa kay Jenalyn, sa mga pagod vibes po, tungkol kay Jenalyn, ano po, mga kabisnes. Ibig sa kay Jenalyn siya na magselos, kay Kian siya nagselos, ano po, mga kabisnes. Kaya pumunta kami ni Kuya doon para linawin sa kay Precy na hindi totoo po yung ano, ang kanyang hinala, ano po, mga kabisnes. Kaya <laughs> karating na po namin dito ngayon sa kasalukuyan po, mga kabisnes. Ano, nagkakarwas-karwas muna habang wala pang ginagawa yung si Bong, mga kabisnes. Punggoy! Siyempre po, mga kabisnes, ayan, oh. Ay.
Pwede po, mga business.
Ayan.
Sa mapagpalang araw sa ating lahat. Patuloy niyo pong suportahan Kagwang by Papaya Official.
<laughs> Ayan, siyempre po, at siyempre, Kagwang Damulag 2.0 Official, mga kabisnes. Ano nangyari, Bong? Nabagsak, Bong? Ayan. Hugas-hugas muna tayo, mga kapapi, mga kabisnes, para may gagawin. Kasi wala naman pong ano, habang nakatambay. Na maglinis para malibang po, ano po, mga kabisnes. At yun. Balikan ko po kayo, mga kabisnes. At nakaprepare na po yung ano natin.
Bili ka na pala ng sasakyan mo?
Oo, nakabili na ako.
Sana all.
Sa'yo isa yun, di ba?
Oo.
Ayun, oh, mga kabisnes. Kay Papaya. Koy, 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 koy. Ayun po. <laughs> Ayan, at siyempre,
Pa. Pa, bibili ako ng
kalimutan ko kasi yung stand ko, mga kabisnes, eh. Kaya,
Is! Tara, man.
Napunta ko ay, grabe. Mga binata ng anak ng mga kapatid kong kagwang, oh. Mga kabisnes, oh. Ayun. Sandali lang ang panahon. Ano po, ito, pinapatuyo-tuyo ko na lang po, mga kabisnes, para, ano, punasan. Ayun. So, yun nga po, no. Huwag po kayong umalis, mga kapapi, mga kabisnes. Balikan ko po kayo pagkatapos nito.
Ako, te.
Ano ko yung
Boss, okay na, boss?
Alright.
May YouTube channel ba yun, John? Yung nag-sponsor?
Wala. Wala yan.
Pupunta rin sa bahay.
Yung mag-asawa.
Nagbigay sa atin ng ano, ng mga T-shirt ng Hong Kong.
T-shirt.
Oo.
Yun, yung sabi mo ano, sponsor nila Mengay na ano, na no Mengay, ganito, ganyan, ganyan.
Okay.
Ano yun, pangalan ko siya yung demanding ba?
Ah, demanding.
Tapos ano sila? So yun.
Ayun nga po ng mga kapapi, mga kabisnes, at bumalik ako dito sa ano, sa Silang ano. Ayun nga po no, galing kami doon sa ano, sa Bulacan yan, mga kabisnes. At karating ko lang, hindi na po ako pumunta kay tatay kasi napagod na po ako mga kabisnes eh. Bumili na lang ng ulam pagkain. Ito po. Tsaka kanin. Ayan po mga kabisnes. Yung ano natin. So, kain tayo mga kapapi, mga kabisnes. Kain tayo. Para magpahinga pahinga na para bukas. Medyo maaga makapunta sila ni Kuya, business. Tsaka pupuntahan ko rin po si tatay mga kabisnes. Para baka hindi siya, wala siyang makain doon kasi siya lang po siya doon o nandun siya, pero di okay naman sana. Walang kung wala din pagkain. Ngayon nga po no. So huwag kayong umalis mga kapapi, mga kabisnes, kakain na ako sa ano. Huwag kayong umalis mga kabisnes. Ito nga po no, mga kapapi, mga kabisnes, balik tayo. So, dyan pala sa ano, sa mga subscriber ko na mga katuda ko. Pasensya na po kayo mga katuda. Wala ko kasi hindi po ako nakapunta ngayon sa lamay ng aming kasama na si Kaibigan na sana eh. At bukas siguro ng ano, gabi, mga kabisnes at mga katoda, pupunta ako doon kasi ano po, kalaro po namin ng ano, basketball. Nung ano, kasama sa opening, tapos bigla na lang pong napagod siguro kasi matagal na po hindi siya nakasali sa larangan ng pag-sport. Kasi ako po, mga kabisnes, taon-taon po sumasali po kami ng ano, sa basketball, sa liga po ng toda po namin, mga kabisnes. Kaso lang, ay ako minsan may mga in-upload po ako na tungkol sa paglalaro sa toda. Yun, ganun po, mga kabisnes. At siyempre, siya kasi matagal na po na hindi nakapaglaro. Kaya ganun po yung ano, nangyari po sa kaibigan ko. Ito, masingit lang po ito, mga kabisnes, doon sa ano, kasi mga subscriber ko po, at inaasahan din po nila ako na ano, kasi nagsabi po ako na pupunta po ako doon sa ngayon. Kaso napagod po ako, mga kabisnes, kasi ayun ano, galing kami ng Bulacan. Kaya medyo traffic, kaya medyo ano, pasensya na kayo mga ano, mga katoda ko. Pero bukas pupunta po ako diyan ng ano, ng gabi para makita ko yung aking kaibigan na biglang lang pong pumanaw dahil po sa hindi natin alam kung anong kadahilanan, kung napagod o ano po, kasi nung umaga naglaro, tapos pagdating po ng kinabukasan, wala na po siya, mga kabisnes. Nagtaka po sila bakit hindi siya naglalabas sa tricycle pala, wala na po siya, mga kabisnes. Kaya yun, nakikilamay po ako, mga kasama, mga katoda. Yun. Pero bukas pupunta po ako dyan, promise. Yun. At yun, basta bukas, mga katoda, pupunta po ako. So, huwag po kayo umalis, mga kapapi, mga kabisnes. Balikan ko po kayo. Yun nga po ng mga kapapi, mga kabisnes, tapos na tayo kumain. Yan. At yun nga po, no, sa kanina, yung vlog namin ni Kuya, vlog ni Kuya Kabisnes, yung panoorin niyo po doon, mga kabisnes, doon sa ano, sa kay Jenalyn at saka kay Kian. <laughs> Kakatapos ko lang po, pinanood ko po, mga kabisnes, ang ano, ang good vibes talaga. <laughs> Kasi inayos ko po yung ano, yung pagsisilos dun kay ni Precy doon kay Kian. Kaya ngayon ko lang po napanood yung ano, yung vlog ni Kuya kakatapos lang. <laughs> Ang ganda po, mga kabisnes. Nakakatuwa yung ano namin, vlog <laughs> doon kanina. Kasi Ano po yun mga business eh, yung hindi po siya naniwala na walang asawa si ano, si Brian tapos si Kian. Kaya nagduda siya doon ng bata, anak daw namin, kaya doon nalinawan siya. At yun, may pinanood niya daw kanina doon, tumawag sa akin. Kaya panoorin kasi na-upload na pala ni Kuya yung ano. Pero tumawag po sa akin mga kabisnes Precy na panood niya daw. At tuwang-tuwa daw. So, iwan ko po sa kanya mga kabisnes kung anong ano, kung saan sa ngayon at hindi ko po alam. Pero tumawag siya sa akin na napanood niya daw yung ano, yung vlog namin ni Kuya doon <laughs> sa kay Kian sa Brian, ano po mga kabisnes. So dito po ako ngayon sa silang mga kabisnes, wala siya dito. At kumain na lang din po ako mag-isa mga kabisnes. Hindi na rin po ako dumaan kay tatay, ano po mga kabisnes, kasi napagod na rin po ako. Na doon po kami ngayon galing ng Bulacan, ano po mga kabisnes, sa ano, sa ilog na nagbira din po si Kuya doon sa mga nagtitinda ng isda. Ayun, at siyempre may natutulungan na naman yung kabisnes. Kaya masaya rin po mga kabisnes ano, na mapanood mo na talagang marami si Kuya natutulungan, ano po. So yun nga po no mga kabisnes, tapos na ako kumain again sa ano. Tapos yan, at siguro hanggang dito lang po mga kapapi, mga kabisnes. Pahinga na rin ako siguro kasi maaga pa rin po ako pupunta kay Kuya bukas. So ayun, maraming salamat po sa ano, sa tulong at suporta sa Kabisnes Official. Yung panoorin niyo po mga kabisnes, yung pagpaliwanag namin, pagpaliwanag ni Kian sa tungkol sa ano, kay Precy, ano po mga kabisnes, at pagpunta namin ng Bulacan. <laughs> Ayun, at siyempre maraming salamat ulit sa inyong pagtulong sa Kabisnes Official, Papa Dins TV at sa Kabisnes TV Official. Siyempre yung pamilya Kabisnes at saka kay Primus Budang Official at Kabisnes Family. At siyempre sa amin po mga kapatid kong kagwang, ano po mga kabisnes. Maraming maraming salamat, walang sawang tulong at suporta. Ano po. At siyempre dyan sa ano, sa Luzon, Visayas, Mindanao. Ingat po kayo sa mga nangyayari sa atin. Laging prepare sa mga kalamidad, calamity na biglang lindol, ano po mga kabisnes, lagi, lagi tayong handa. At kung ano man ang ano ng mga local government, sunod tayo kaagad mga kabisnes, para sa atin yun, hindi po yun sa ano, sa ibang tao, kundi sunod kaagad. Pag sabi likas, likas kaagad, ano po mga kabisnes, kasi napakadelikado ngayong lugar. So Yun, at maraming maraming salamat. Yun, lalo na sa mga kabisnes natin sa over the world. Ayun, sila Ma'am Telma Payupay, Ma'am Nati Valdez, yun, shoutout po sa inyo lahat. At Ma'am Jocelyn Torres, yun. Ingat-ingat po, ma'am. At Ma'am Mara Rivera, yun, thank you, thank you po very much at shoutout po sa inyo lahat. At saan man kayo ng panig ng mundo, I love you all, never say goodbye, tomorrow is another day. Birabanat lang po tayo, mga ka-business namin minamahal. Wala po tayong iwanan, hanggang dulo po tayo, mga ka-business.
Tayong lahat ay magkakasama. Tayong lahat ay laging masaya. Pagtulong nyo ay sigurado, pagkat mayroon kayo heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Minahal kayo ng mga tao, kahit saang panig nitong mundo. Pagkat mayroon kayong heart of gold, mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Keep it for a heart of gold. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold, pagkat mayroon kayo heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Keep it for a heart of gold. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo.
Dami mong natutulungan, hindi ka nag-aalinlangan. Pami-pamilya at pangkabuhayan, tunay kang ang maaasahan. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Mga gawa mo'y kinalulugdan ng ating Diyos na makapangyarihan. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Minahal kayo ng mga tao, kahit sang panig nitong mundo, pagkat mayroon kayo heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Keep it for a heart of gold. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Tinadhana ka kay Marigold, pagkat mayroon kayo heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo.